Nararamdaman niyo rin ba ang masarap na amoy na yan? Ang Hulyo sa hardin at sa taniman ay ang panahon kung kailan nagsisimulang magbunga ang inyong pagod at pagsisikap, at ang mga bungang yan ay talaga namang napakasarap. Pero paano mo malalaman kung handa na bang anihin itong pipino o kung mas maganda pa kung iiwan muna sa lupa yung patatas na yon? Maling anihin sa loob lang ng isa o dalawang araw ay pwedeng makaapekto sa lasa, sa katas, at kahit sa buong susunod mong ani. Ngayon, tatalakayin natin ang top five na mga gulay na handa ng anihin ngayong Hulyo. At hindi ko lang basta ibibigay ang listahan, ipapakita ko rin kung paano at kailan sila tamang anihin para makuha ang pinakamainam na lasa at sustansya. Pangako ko, pagkatapos ng video na ito, ibang-iba na ang pananaw mo sa hardin mo. Kasagsagan na ng tag-init, mainit na ang lupa dahil sa araw, at ang mga halaman ay talagang masigla at nagbubunga. Sa Hulyo talaga, nagsisimula ang tunay na pagdami ng gawain o panahon ng pag-ani para sa mga naghahardin. Pero hindi ito mabigat na trabaho, kundi parang masayang pangangaso ng kayamanan. Ang importante sa pangangasong ito ay alam mo kung saan hahanapin at kung kailan titigil o aani na. Kasi naman, ang tamang panahon ng pag-ani ay hindi lang basta pagkolekta ng mga gulay. Ito ang susi sa kalusugan ng inyong mga halaman at sa mas marami pang ani sa hinaharap. Okay, tara! At pag-usapan ang bida sa mga summer salads. Ang una nating bida ay ang pipino. Malutong, makatas, at masarap. Akala mo, napakadaling mamitas lang ng pipino, di ba? Pero dito mismo nagkakamali ang marami nating mga hardinero. Hinihintay nila na lumaki pa ng husto ang pipino. At yan, talagang mali. Ang pinakamahalagang tuntunin sa pagpitas ng pipino, huwag habulin ang laki. Kalimutan mo na yang malalaki, dilaw na parang torpido na pangbinhi lang. Ang hinahanap natin ay yung batang-bata, malutong at berde pa. Para sa pipinong pangsalad, mga sampu hanggang labinlimang sentimetro ang ideal. Para naman sa pang-atsara o pang-asim, yung may maliliit na bukol-bukol, mas maliit pa, mga walo hanggang sampung sentimetro lang. Dapat matigas sa hawak ang perpektong pipino.
Paano malalaman kung handa na ang pipino? Tingnan mo ang kulay niya. Dapat maitim, pantay na berde. Kahit anong bahid ng dilaw, senyales yan na huli ka na at nagsisimula na siyang mawalan ng lasa. Ang balat dapat makapal pero hindi magaspang. At kung may lanta pang bulaklak sa dulo, pitasin mo na agad. Siguradong sign yan ng pagiging sariwa. Isa pa itong napakaimportante. Ang pagpitas ng pipino ay dapat araw-araw na gawain. Sa mainit na panahon, sobrang bilis nilang lumaki. Malaktawan mo lang ng isang araw, yung ideal mong pipino, naging higante na at matitigas na ang buto. Kapag regular kang namimitas, para mo nang sinasabihan ng halaman, "Sige, gumawa pa ng bunga, maglabas pa ng bago." Kung mag-iiwan ka lang ng isang sobrang hinog, dilaw na pipino sa puno, isipin ng halaman na tapos na ang trabaho niya at hihinto na sa pamumunga. Kaya maging maingat at dahan-dahan sa pagpitas, gamit ang gunting o pruner para hindi masira ang maseselang sanga. Mula sa pipino, dumako naman tayo sa malapit nitong kamag-anak, ang kalabasa or yung kilala ring zucchini. Dito, pareho lang ang gintong patakaran. Mas bata, mas masarap. Kung hanggang ngayon iniisip mong maganda ang malaki, mabigat na kalabasa na para bang panlaban, humanda ka na dahil sisirain ko ang maling paniniwalang yan. Ang ideal na kalabasa para kainin ay yung bunga na hindi hihigit sa labinlima hanggang dalawampung sentimetro ang haba. Ang balat nito ay dapat manipis, makintab at malambot. Yung tipong hindi na kailangan balatan. Ang laman naman ng ganitong kalabasa ay buo, walang butas-butas, at walang malalaki at matitigas na buto. Ang mga batang bunga na ganito ang perpekto para iihaw, ilagay sa salad, or mabilis na iprito. Malambot sila at may kaunting tamis. Bakit marami pa rin ang nagpapalaki? Noon, iniiwan yung malalaki para itabi o iimbak dahil mas tumatagal sila dahil sa kapal ng balat. Pero gusto natin ng mas maraming ani ngayon mismo, 'di ba? Kaya heto ang pinakamahalagang sikreto sa kalabasa. Mas madalas mong pitasin, mas marami siyang ibubunga. Kapag iniwan mo sa puno ang malaking bunga, parang sinasabi mo sa halaman, "Okay na, nagawa ko na ang trabahong magbunga, pwede na magpahinga." Kaya ang halaman, titigil na sa pamumulaklak at pagbubunga ng bago. Pero kapag regular mong pinipitas yung mga batang kalabasa, sinasabi mo sa kanya na, Sige pa, tuloy lang. Ito ang magtutulak sa kanya na magbunga ng walang tigil para siyang pabrika ng ani. Kaya't ugaliing tingnan ang mga puno bawat dalawa hanggang tatlong araw at maingat na putulin ang mga bunga gamit ang matalas na kutsilyo, iwanan ang kaunting tangkay. Ngayon, ika nga, dumako tayo sa mas malalim, sa mismong literal na kahulugan nito. Ang susunod nating bida ay nagtatago sa ilalim ng lupa at ito ay walang iba kundi ang batang patatas. Ay, ang sarap at bango ng bagong lutong batang patatas, lalo na kung may kasamang dill at mantikilya. Talagang walang katulad. Pero paano mo malalaman kung handa na ang mga batang patatas nang hindi kailangan hukayin ang buong taniman? Ang pangunahing palatandaan para sa iyo ay ang pagbulaklak ng puno ng patatas. Para itong traffic light sa daan. Sa oras na makita mong nagsisimula ng mamulaklak ang mga puno, alamin mo na. Sa ilalim ng lupa, nagsisimula ng mabuo ang mga kauna-unahan at pinakamalalambot na patatas. Pero huwag ka muna kaagad kumuha ng pala. Ang pinakamagandang oras para dito ay mga dalawa hanggang tatlong linggo pagkatapos ng pagbulaklak. Sa puntong ito, karamihan sa mga bulaklak ay nalaglag na. Ito na ang senyales mo para kumilos. Hindi mo kailangang hukayin ang buong puno. Hindi ito magiging wise dahil patuloy pa ring lalaki ang iba pang patatas. Gawin mo ito. Pumili ng pinakamalaki at pinakamalusog na puno. Dahan-dahan, mas maganda kung kamay na lang, hukayin ang lupa sa isang gilid. Makakapa mo ang mga unang patatas na kasinglaki ng itlog ng pugo o manok. Ayan, yan mismo ang kailangan natin. Sobrang nipis ng balat nila, kaya pwedeng kiskisin lang gamit ang daliri. Kunin mo ang ilan sa pinakamalaking patatas at hayaan mo na lang sa lupa ang iba para lumaki pa. Tapos, dahan-dahang takpan ulit ng lupa ang hukay. Ang ganitong paraan ay magbibigay daan sa iyo para makatikim na ng batang patatas kahit Hulyo pa lang, nang hindi nasisira ang pangunahing ani mo na kukunin mo mamaya sa taglagas. Ngayon naman, pag-usapan natin ang isa sa pinakamabangong ani sa ating mga taniman, ang bawang, lalo na yung itinanim pa natin noong nakaraang taglagas o tag-ulan. Karaniwan, Hulyo ang kanyang panahon ng pag-ani. Napakahalaga ang timing dito. Huwag na huwag palampasin ang tamang oras. Kapag maaga kang nag-ani, maliit pa ang mga ulo at hindi maganda ang pag-imbak. Pero kung mahuli ka naman ng kahit isang linggo lang, baka magkahiwa-hiwalay na ang mga sibuyas o butil habang nasa lupa pa mismo.
Paano mo malalaman kung kailan ang eksaktong tamang oras? Hindi mo kailangang tignan ang kalendaryo dahil ang bawang mismo ay nagbibigay ng malinaw na mga senyales. Tingnan mo lang ang mismong halaman. Una, kung hindi mo tinanggal ang tangkay na may bulaklak, flower stalk, pansinin mo ito. Kapag nagsimulang pumutok o umbok ang parang buto or bulbil sa dulo ng tangkay, yan ang unang senyales. Pero ang pinakamapagkakatiwalaang palatandaan ay ang mga dahon sa ibaba. Ang kailangan mo lang gawin ay tutukan itong mabuti. Kapag dalawa or mas mainam pa, tatlo sa pinakababang dahon ang tuluyang naninilaw at nakahandusay na sa lupa, ayan na. Panahon na, yan. Ibig sabihin niyan, tapos na ang paglaki ng halaman at lahat ng sustansya mula sa mga dahon ay napunta na sa ulo ng bawang. Naabot na nito ang pinakamalaking sukat at handa nang anihin. Huwag mo nang hintayin na manilaw pa ang buong tangkay. Kapag pinalagpas mo ang tamang oras na yan, ang mga balat o himaymay na bumabalot at nagpapanatiling buo sa ulo ay magsisimulang masira o mawasak. Ang mangyayari, pag hinukay mo, madudurog na lang ang ulo ng bawang at magkakahiwa-hiwalay na ang mga sibuyas. Yan sigurado, hindi na tatagal sa imbakan. Mas mainam na anihin ito kung tuyo ang panahon. Dahan-dahanin lang ang pag-angat or paghukay gamit ang tinidor or garab, pitchfork, para hindi masira ang ilalim ng ulo o ang puso ng bawang. At sa panglima natin, ang tunay na kampiyon sa bilis at dami ng ani, ang sitaw. Aba, napakagandang tanim nito sa hardin. Bukod sa masarap at masustansya, kaya niyang magbunga ng paalon-alon, halos walang tigil. Pero may isang simpleng sikreto para dito sa pag-aani niya. Ang sikretong iyan ay ang regularidad. Oo, kasing simple lang ng pagiging madalas sa pag-aani. Kapag mas madalas mong anihin ang mga bata pang bunga, mas marami pa silang susulpot. Parang pipino at kalabasa rin, ang sitaw ay mabilis mag-react sa pagpitas. Sa bawat bunga na pipitasin mo, para mong sinasabihan ang halaman na, "Sige pa, gawa pa ng bago." Kung hahayaan mo naman na tumanda ang bunga sa tangkay, iisipin ng halaman na, "Okay, tapos na ang trabaho ko, nagawa ko na ang buto." At titigil na siya sa pamumunga. Paano mo naman malalaman kung tamang-tama nang anihin ang bunga? Dapat ito ay bata pa, malambot at makatas.
Tumingin ka hindi sa haba, kundi sa kapal nito. Dapat ay medyo patag pa rin ito, pero matigas, parang malutong kapag hinawakan, at ang mga buto sa loob ay pasimula pa lang mabuo. Ang pinakatamang test dyan ay ang PISA test. Kunin mo ang bunga at subukin mong baliin. Kung malutong na naputol na parang kumakabog, crunch sound, ibig sabihin, nasa perpektong kondisyon na siya. Kung malambot lang na nabaluktot, parang goma, naku, huli ka na. Matigas na yan at makulot ang hibla. Kaya ang bilin, suriin ang mga tanim mong sitaw tuwing dalawa o tatlong araw. Sa ganitong paraan, ang pag-aani ay magiging mabilis at kaaya-ayang gawain at ang inyong hapag ay mapapalamutian ng masustansya at masarap na gulay buong tag-init. Pero may isang sikreto na nag-uugnay sa lahat ng gulay na ito at ito ang pinakamahalaga. Hindi lang ito basta kumpulan ng mga patakaran, isa itong buong pilosopiya. Ang tamang oras ng pag-ani ay ang inyong pakikipag-usap sa halaman. Kapag pumipitas kayo ng batang pipino, kalabasa o sitaw, parang sinasabi ninyo sa halaman, walang panganib, sige lang, mamunga ka pa, magparami ka pa. Bilang tugon, igugol ng halaman ang lahat ng lakas nito para bumuo ng bagong bunga. Hindi lang kayo basta nang-aani ng bunga, para ninyong pinagtatrabaho ang halaman ng doble kayod para sa inyo. Pero pagdating sa mga ugat at bumbilya tulad ng patatas at bawang, iba naman ang kwento. Dito, inaabangan ninyo ang pinakatuktok ng pagkahinog. Inaani ninyo ang bunga sa mismong oras na napuno na ito ng pinakamataas na lasa at sustansya. Pero hindi pa ito nagsisimulang maghanda para magpahinga o tumanda. Sa madaling salita, hindi lang kayo basta nang-aani. Kinokontrol ninyo ang siklo ng buhay ng halaman. Dinidirekta ang enerhiya nito kung saan ninyo talaga kailangan. At ito siguro ang pinakakahangahangang bahagi ng paghahalaman. Sa ganitong paraan, sa pag-alam sa mga simple pero importanteng sikretong ito, makakaani kayo ng tunay na masagana at masarap na ani ngayong Hulyo. Ang pinakamahalaga ay maging mapagmatyag sa inyong mga halaman. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang mga bagong episode.
Ngayon naman, may tanong ako para sa inyo. Aling gulay mula sa ani ng Hulyo ang pinakapaborito ninyo at baka may sarili kayong sikreto sa pag-ani nito? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section. Magpalitan tayo ng kaalaman.